Video ta.
Nera sa lero.
Sino? Ulong ulong tayo na lang.
Ah, magsinubana og magbinisaya sa diring dapita. Sa mga hindi nakaintindi pa, ano na lang, panoorin nyo na lang, huwag nyo nang intindihin yung sinasabi ko dyan. <laughs> Kani diay ilang gibuhat para ni sa fiesta dire sa amoang lugar, dire sa Baking. Fiesta man maunang na putos, ah, nagputos. <laughs> Nagputos sila og kanon, gibutang sa dahon, lami kay na siya guys. Sa amo pa na kamad-an na siya na kanon. O di ba kamad-an? Kamad-an ba na? <laughs> Nakalimot naman ko. Basta lami siya, humot kay siya. Amot nagbutang sa dahon. Shout out day ko sa akong mga iyaan hasta jung kugihana nila oy namotos gyud og akong mga igagaw diha nga gwapa.
Kita mo butang siga. Dira basta mo di iti mo iti mo di pwede siga na butang man butang. Yan mo. Sa sa siga. Halo, siga na marawin. Allah, nalalo siga na mo. Butang butang di na balong pwede siga na. Hindi may punto na.
Tapos yung mga isaway nito, gamay mo na.
Mao ni ilang nabuhat. Ang tawag diay sa sinubana, sa sinubana ang kani ilang gibuhat puso. O puso, di ba sa Tagalog <laughs> puso is heart. <laughs> Pero sa amoa, in fairness, pagkaon na. <laughs> Kaning gipangdala nila sa among balay, ila ning i-display didto sa kuan sa basketball court kay didto man sila mag-display. Pa kontisay na sila guys. Magkontisay by purok na siya ay by four piece man by purok. Basta magkontisay na sila display didto sa kuan sa basketball court. Ayan. Nindot kay na didto kada piyesta guys, ing ana na sila mga pa event event. Makita gyud nimo ang mga kalan-on namo, ang mga kalan-on sa mga um, subanen nga pagkaon nga gikan gyud sa bukid, hinaguan gyud nila sa mua guys. Kanang makita ninyo, dili na siya paliton didto sa mua kundi gikan mismo na sa ilang kaugalingong tanom. Mo lang ginay nakanindot gyud sa amoa guys. Ang mga tao dito butan, ang hilig na sila manghatag, dili dalo kung sa ato pa.
Mao ni ang gamit pag magkuan mi guys, kanang maglubo og, I mean, kanang pag maggiling maggiling og <laughs> mais kana siya mao yana ang ang gamit. Hangtod karon mao gyapon ni gamit didto sa among bukid. Then napoy kanang kuan inig tawag ani kanang maglubo ay magkuan ba og mais o kanang humay tawag ana, basta sa mo ana magbayo man. <laughs> Mao na ang gamit namo sa una guys, dili uso ang kuan magpagaling, magpagaling og mga humay og mais kay naa mi amo ang kaugalingon nga gamit panghimo og bugas. Kanang uban nga makita ninyo guys, mga sudlanan, mao pod na pag magkuan mga bukid, dal-on-dal-on namo nga ingana para sudlan og mga pagkaon. Naa pod ay mi kaugalingong dulaan, dulaan nga pwedeng kuan, magkanta-kanta ka. Ang tawag namo tambubok. Mm, unsa pa na basta sa sunod ba guys, sa mga hindi nakaintindi hayaan niyo na lang. Ana pong kanang ayan, kumbing. Ayan, si mama og kanang igsuon sa akong mama. Grabe, maayo kay sila magkumbing. Pero ako wa gyud ko na, di ko kabalo bisag unsaon ako practice oy. <laughs> Wa man ko naliwat man. Daghan kay sila display. Kana lang. Bye bye.